Sa mga kapatid nating bago pa lang magpapamilya, personally for me, tandaan nyo to, how I wish na nakilala ko na sana ang Panginoon at malapit na sana ako sa Panginoon nung bago pa lang ako nagpapamilya at growing up years pa lang ng mga anak ko. So, samantalahin nyo ang pagiging uh, young family nyo, being a young dad or young mom, huwag nyo sayangin, mga young parents, ang pagkakataon na habang bata kayo ay ilagay nyo sa sentro ng inyong pamilya ang presence ni Lord. Proverbs twenty-three verse twenty-four, The father of the righteous will greatly rejoice, and he who begets a wise child will delight in him. Sa journey ng parenting, mga kapatid, yung ma-witness mo yung joyous path ng iyong anak na lumalaking malapit sa Panginoon ay talaga namang nakaka-proud. Hina-highlight ng Bible ang deep connection sa pagitan ng kagalakan ng magulang at wisdom ng kanilang anak sa pamamagitan ng tamang pamumuhay. Di ba napakasarap na makita mo ang mga bata mo na lumalaki na may pagkilala sa Panginoon? Kaya panawagan ko, huwag niyo sayangin mga young dads and moms. Build a connection and guidance sa inyong mga anak with love, wisdom, and discipline grounded in godly principles. How about naman dun sa medyo huli na? Medyo lang naman na katulad ko with grown-up children at aminado ako nung panahon na sila ay lumalaki, ay malapit ako sa kanila pero malayo ako sa Panginoong Diyos. Ito ang sabi sa kasulatan. Number one, pray for wisdom and guidance. Ask for the Lord in restoring and mending relationship with your children. Ang bottom line, tumawag sa Panginoon through prayer. Number two, seek forgiveness and show humility. Approach your child with humility. May kababaang loob, mahinahon. This can help open the door of healing. Number three, demonstrate consistent love and patience. Commit to showing unconditional love, pag-ibig na walang kondisyon at walang hinihinging kapalit mula sa iyong mga anak. Avoiding anger at paninisi.
For love bears all things, believes all things, hopes all things, and endures all things. Number four, offer a listening ear. Be present at makinig sa perspektibo ng iyong mga anak. Acknowledge mo ang kanilang experience. Be swift to hear and genuine to listen. Number five, model Christ-like behavior. Ngayong may renewed relationship ka, may relasyon ka sa Panginoon. Let this shine through your actions. This is a challenge lalo na kung lumalaban sa iyong anak mo at nagbibigay ng mga illogical na, uh, dahilan, reasons. Pray for patience and understanding. Express support and offer healing. Number six, extend grace and patience. Rebuilding relationship takes time. Talagang dumadaan yan sa panahon. Encourage mo ang, uh, pasensya nyo sa isa't isa. Maging mapagpatawad kung paano tayo pinatawad ng Panginoon. Yun na lang isipin natin. Kung paano tayo pinatawad ng Panginoon sa ating mga pagkakasala. At number seven, create opportunities for connection. Find common interests at activities that you can share. Magsumiksik tayo sa ating mga anak kasama ang pagsusumiksik natin sa presensya ng Panginoon. Kaya mga magulang, ang verse natin for today ay nagsasabi na hindi lang pisikal na pangangailangan ang ating responsibilidad sa ating mga anak. Kailangan natin na i-nurture sa spiritual at moral fibers. It is a lasting pleasure na makita mo ang iyong mga sariling dugot laman, ang iyong supling na nabubuhay at ino-honor ang ating Panginoon. Tara kapatid, manalangin tayo. Maaari kang yumukod o ipikit mo ang iyong mga mata. Damhin natin ang presence ng Panginoon. Panginoon, makapangyarihan sa lahat, grant us the wisdom, Lord, na kami magkaroon ng lakas na palakihin namin ang aming mga anak sa pamamagitan ng iyong paraan. Tulungan mo kami maging example sa aming mga sariling anak mula sa iyong love and righteousness. Magkaroon kami ng integridad at magmana sila ng blessing mula dito na iyong pangako. Guide us, Panginoon, in nurturing their hearts at lumaki sila at tumanda sila na hanap ang kabutihan ng iyong puso sa lahat nilang gawain. O Diyos, kami ay sumasampalataya, nagagabayan mo ang aming mga anak sa kanilang pagtanda. Salamat po, Ama, sa iyong pakikinig at pagtugon sa aming mga panalangin. Sa pamamagitan ni Jesus na aming Panginoon at tagapagligtas. Amen. Salamat, kapatid. Magkita ulit tayo bukas.